Hi everyone! Good morning! So ito guys, um, pakita ko sa inyo kung paano ako mag-pot. And then ito na po guys, yung mga bago kong succulents. Um, ipapaso ko na sila. Well, gumamit lang po ako ng used na paso. And then ito yung aking itatanim, si Missing You. So ayan lang, um, ang gamit ko na soil mix ay yung ready, ready-made na na C N S soil mix. Uh, na bibili sa Shopee, ganyan, or sa mga palengke. At saka hinahaluan ko lang siya nung Ramgo na soilless mix. Yan. Ganyan lang po. Yan. Actually guys, yung tinanim ko to siya, medyo hindi rin tuyong-tuyo yung lupa. Kasi, uh, yun nga po, um, ulan ng ulan. Everyday umuulan dito sa Cavite. So, ang hirap magpatuyo ng lupa. Kasi pag ilalabas ko siya guys sa papaarawan ko, nababasa din ng ulan. So, ganun ano, walang katapusan na ano, pagpapa, pagpapatuyo ng lupa. So, ito ginamit ko na siya. Yan. Yan. Ganyan lang po magtanim ng succulents. Ayan. So, ayan na siya. Si Missing You. Yan. Sana ito ay maging mabait at ano, tumagal. Dahil yung aking Missing You eh talagang wala na, hindi na kinaya. And then ito guys, yung iba pang mga succulents, yung mga bago kong succulents, hindi ko na po na video. Ayan, ito si Queen Monroe. And then ito si Murasaki na kasama yung si ano, nakalimutan ko I D. And then ito si Missing You, yung kanina na pinasuko. Ayan. Ito si Agu-, Augusta yata yan, Augusta. Blue Haze, tsaka yung Mule. Ayan. And then ito yung Lola X P V N. Ayan, nag-fungus siya guys, pero inisprayan ko na yan ng fungicide. Sana maka-survive siya.
So, ayan sila guys. And then, ito yung aking mga tomentosa. Nakalimutan ko rin po yung I D nitong maliit na merong red tips. Tapos, sinamahan ko lang siya ng Ellen. Ayan guys. Lahat po ng mga paso na ginamit ko dito, eh mga used pots ko na rin sila. Mga namatay na mga halaman ng summer. And then guys, eto na po. Tapos na yung aming, uh, bubong sa garahe. Ayan, ang ganda niya na. And wala nang tulo pag umuulan. <laughs> And then ito guys, yung mga succulents ko na nakasurvive nitong summer. Ayan, si Luella, Party Dress, aking Lovely Rose. Ayan. Flapjack, tibay talaga nito guys. Flap cheesecake. Ito si Afterglow. Yan, dami kong flapjack no guys. Nag-propagate na ako niyan eh. Ang aking, ano ba yun? Ano nga bang I D nun? Nalimutan. Cleopatra. Ayan. Fred Ives. Ayan. German Champagne. Ayan sila guys. Ayan. Ito si Bainesi, si Veltana, Purple Haze. Ayan. Ayan sila guys. O, ayun lang guys. Thank you for watching. Until my next vlog. Bye!